Ibinahagi ni Vice President Sara Duterte sa isang video message nitong Lunes ang mga programa at proyektong naisakatuparan ng kanyang tanggapan sa pagtatapos ng taong 2023. Sabi ni Vice President Duterte, 10 mga programa at proyekto na ang kanilang ipinatupad sa Office of the Vice President. Kabilang dito ang Medical Assistance Program, Burial Assistance Program, Magnegosyo Ta 'Day, Pagbabago A Million Learners in Trees Campaign, Pansarap Buns, Kalusugan Food Truck, Disaster Operations Center, Relief for Individuals in Crisis and Emergencies Program, You Can Be VP at Libreng Sakay.
Sa inyo nanggagaling ang aming lakas, ang aming katatagan, at ang aming tapang na harapin ang mga hamon na mabigyan kayo ng mahusay at makabuluhang serbisyo.
Mula July 2022 hanggang October 2023, umabot na sa 106,958 na individual ang nabigyan ng medical assistance na katumbas ng lampas 1.2 billion pesos, habang nasa 22,417 na mga pamilya naman ang natulungan ng Burial Assistance Program na katumbas ng 130.3 million pesos. Sa Libreng Sakay Program naman na inilunsad sa Metro Manila, Bacolod, Davao at Cebu, umabot sa mahigit 622,000 na commuters ang naserbisyuhan. Sa panahon naman ng kalamidad at sakuna, umabot sa higit 115,000 na mga pamilya ang natulungan ng Disaster Operations Center ng OVP. Katumbas ng 69.1 million pesos ang naibahaging relief boxes, food bags at iba pang relief items ng OVP. Lampas 64,000 na pagbabago bags na may lamang school supplies at dental kits naman ang naipamahagi ng OVP, habang higit 178,100 na puno na rin ang kanilang naitanim na bahagi ng programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign. Sa kanilang Relief for Individuals in Crisis and Emergency o RICE program, nakapagbigay ang OVP ng higit 8,400 rice boxes. Sa Magnegosyo Ta 'Day program, apat na grupo na may pinagsamang mahigit 25,700 members ang nakatanggap ng mga tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 150,000 pesos na kapital bawat grupo. Binigyang diin ni Vice President Duterte na ang kanilang napagtagumpayan ay tagumpay ng bawat Pilipino.
Mga kababayan, ang tagumpay ng Office of the Vice President ay tagumpay ng bawat Pilipino. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na maging mabuti at epektibong lingkod bayan.
Sa huli, tiniyak ng pangalawang pangulo na makakaasa ang publiko na laging nakahanda ang kanyang tanggapan na tumulong at magbigay serbisyo.
Makakaasa po kayo na ako at ang buong Office of the Vice President ay laging nakahandang magbigay sa inyo ng mahusay, epektibo at makabuluhang programa, proyekto at serbisyo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.